Pagdating sa usapang gawang China, medyo mahirap hindi maisip yung stigma o yung paniniwalang mahina ang quality ng mga ito. Pero hindi naman ibig sabihin na lahat ng gawang China eh hindi maganda o hindi dekalidad.
Isa sa mga example nito ay ang CF Moto at ang mga motorsiklong nagagawa nila. Itong 300 SR ay isa sa mga bagong labas nila na nagko-compete dito sa entry-level sports bike market. For an entry-level sports bike at sa mababang SRP, normally maiisip mo na baka tinipid ka or may mga kulang na features itong bike. Pero surprisingly, lahat ng mga modern features at technologies involved sa mga motorsiklo ngayon, meron itong 300 SR. Fuel injection siya, may front and rear ABS, at saka TFT screen. Mga features na bihira mahanap sa mga motorsiklo sa ganitong segment. Gumagamit ito ng adjustable ride modes. Ibig sabihin nito, kaya mong palitan ang mga preset na riding modes depende sa conditions kung saan ka nagra-ride. Yung bike na ito gumagamit ng non-adjustable suspension both sa front and rear at saka 4-piston single disc caliper sa harap at single piston caliper sa likod. Gumagamit din ito ng steel braided brake hoses. Meaning yung braking performance niya ay maganda kumpara sa mga ibang motorsiklo sa ganitong klaseng segment.
Ibig sabihin, hindi ka kakapusin sa braking power dahil meron kang braking system na hindi pangkaraniwan sa class na ito.
Pagdating sa makina, gumagamit ito ng single cylinder na 300cc engine, liquid-cooled 4-valve dual overhead cams at rated sa 21 kilowatts. Ngayon, being liquid-cooled, hindi siya prone sa overheating, lalo na pag ginagamit mo sa lansangan. Tapos since dual overhead cam siya at saka 4-valve, medyo mataas ang kanyang rated power for a bike na ganitong klaseng displacement. Usually, pagdating sa mga single-cylinder bikes, meron itong annoying vibration na mararamdaman both sa handlebars at saka sa foot pegs. Pero I'm happy to say na itong motorsiklo na ito for a single-cylinder bike, very smooth ang takbo ng makina. Pagdating naman sa pagtakbo, hindi naman ako nakaramdam ng pagkapos in terms of engine power at braking performance. Kahit sabihin natin hindi branded ang suspension components nito at hindi rin adjustable, napansin ko na ito ay compliant at tamang-tama lang, lalo na sa mga less than perfect roads na ma-encounter natin sa ating lansangan. Ang kanyang handling is what you'd expect from a typical sports bike. Hindi naman sobrang bigat, pero hindi naman din sobrang liksi. Yung turning radius ng motorsiklo nito is typical and what you would expect from a normal sports bike.
Pagdating kasi sa mga sports bike, gumagamit sila ng mga makikitid at mabababa na handlebars. So, kung ang riding style mo ay nasanay ka sa isang normal na motorsiklo, medyo kailangan mo mag-adjust ng riding style pagdating sa sports bike.
Typical sports bike ergonomics ang maaasahan mo dito. Malapit ka sa tangke at nakabend ang torso mo dahil nakasubsob ang handlebars. Yun nga lang, mas sakto ito sa medyo mas maliit na rider. Sa height ko kasi na 6'1", kahit maisagad ko ang mga adjustments sa foot controls, medyo maigsi pa rin para sa akin.
Itong 300 SR sa tingin ko, hindi naman makakapag-disappoint pagdating sa pormahan. Kahit sabihin nating abot kaya ang kanyang presyo, malayong malayo siya sa itsurang mumurahin. So in terms of price, pag kinumpara mo sa features na makukuha mo at saka sa performance ng 300 SR, medyo isa itong napakasulit na motorsiklo. Ngayon, itong sports bike segment na maraming nagdadalawang isip pumasok dahil nga sa mga problemang sports bikes na mahirap i-maintain or hindi practical at mahirap gamitin araw-araw, itong 300 SR ay isang magandang contender sa mga pwedeng pagpilian sa entry-level sports bike market.
This portion is brought to you by
RidePH Season 6 is presented by the Department of Tourism and the Tourism Promotions Board. Co-presented by Next on RidePH.